Magandang gabi, mga kaibigan. Nais ko kayong dalhin sa isang kwento. Isang kwento ng kababalaghan na hindi madaling kalimutan. Sa bayan ng San Ramon, sa Uson, Masbate, may isang alamat na matagal nang itinuturo sa mga kabataan, ang alamat ng aswang. Sinasabi ng matatanda na ang nilalang na ito ay gumagala sa dilim, laging naghahanap ng biktima sa ilalim ng maliwanag na buwan. Isang gabi, isang batang babae na si Liza, na bagong lipat sa bayan, ay pinili na huwag pansinin ang mga babala ng kanyang lola. "Huwag kang lalabas ngayong gabi," ang sabi ng kanyang lola. "Ang aswang ay nanginginain tuwing puno ang buwan." Pero si Liza hindi naniniwala. Nang sumik ang maliwanag na buwan, hindi nakayanan ni Liza ang kanyang pagkamausisa at naglakad siya papunta sa gilid ng mga palayan. Wala ni isang kaluskos ang maririnig, pati ang mga kuliglig ay tahimik. Nasa kalagitnaan ng palayan, bigla niyang narinig ang isang kakaibang ingay. Isang kaluskos mula sa malayo. Sa una'y mahinang tunog, ngunit sa kalaunan ay tumindi. At parang may isang nilalang na gumagalaw ng mabilis. Napatingin si Liza at doon siya tumigil. Isang anino ang lumilitaw mula sa dilim. Hindi ito tao. Yung mga galaw ng nilalang ay hindi natural, parang lumulutang lang ito sa ibabaw ng lupa. Ang mga katawan ng mga palay ay dumudungaw mula sa mga kahabaan ng kanyang anyo. Pagtingin niya sa mga mata ng nilalang, natagpuan niyang kumikislap ang mga ito. Mga mata na kasing pulang apoy. Bago pa makatakbo si Liza, dumapo ang nilalang. Mabilis, parang hangin. At nang tumigil ito sa harap niya, nakitang nakabukas ang bibig nito. Malaki, puno ng matutulis na pangil. Ang narinig lang ni Liza ay ang malupit na pagaspas ng mga pakpak ng aswang. Tumakbo siya ng mabilis. Ang puso niya ay parang tatakbo sa labas ng kanyang dibdib. Pero mabilis na sumunod ang nilalang. Ang tunog ng kanyang pakpak ay malakas at malapit na. Pagtapos ng isang matinding pagtakbo, nakarating si Liza sa kanyang bahay at mabilis na isinara ang pinto. Humihingal siya at takot na takot. Ang nilalang ay huminto sa labas at nagbalik sa dilim. Kinabukasan, nagkalat sa buong bayan ang balita tungkol sa isang hayop na natagpuang wasak sa palayan. Ngunit si Liza, alam na niya kung ano ang nangyari. Alam niyang ang aswang ay totoo at hindi ito titigil. Ang kwento ng aswang ay hindi isang alamat. Yung takot na dulot nito ay buhay na buhay. At sa susunod na puno ang buwan, malay mo, baka ikaw ang susunod.